Sa totoo lang, tatlo ang finile namin case, ha? I also submitted for DC-20 the case of Rodrigo Roa Duterte.
Okay.
Sa kanya mga statements doon sa last rally.
Opo.
So we already submitted it for unlawful utterances at saka inciting to sedition. So nandun na rin sa docket ngayon at for case build-up na rin yung reklamo natin kay former President Duterte.
Which specific statement po that he made?
Ay, gusto niyang patayin ng 15 senador na gusto niyang bombahin. So, ayan, nakafile na sa DC-20 for case build-up na ang kaso na yan.
Ang sabi po, kahit si Justice Secretary Remulla kanina, eh, medyo iba naman daw po talaga yung language ni former President Duterte.
Alam niyo, bagong Pilipinas na eh. Hindi na pwede yung ganong mga statements na kinaumagahan, joke only na lang. Kaya nagkakagulong, ang gulo-gulo na nga ng pinagdaanan ng bansa natin in the past 6 years. Hanggang ngayon ba naman, dadalhin natin ang gulo na yan, na puro patay-patay na lang. At pagkatapos, if they will be taken on their word, bigla na lang sasabihin na joke only. Or yung latest naman na palusot, eh, he is only expressing a legal opinion. Hindi na po pwede yun. That's already too much.
Sir, proprio po ba ito o may nag-file ng complaint sa inyo na ibang tao?
I am filing this as a citizen. And I'm a policeman. And it's part of the PNP to make sure that we protect the citizenry from criminal activities like this. Eh, maliit lang tingnan yan, pero it is being uttered by a former president. Eh, hindi malayo na gayahin ng, or he will be taken seriously by his blind supporters. Kasi nangyari na yan eh, di ba? Sabi niya, pagpapatay ng mga, di ba? Pagpapatay ng mga adik, nangyari nga, marami nga nagpatayan na hindi na natin maintindihan kung saan nanggaling. At sinasabi nila, mga vigilante lang ang mga palusot. But the fact remains na maraming namatay dahil he encouraged it during his term.
Sir, clarify ko lang.
Ano na po yung mangyayari yung susunod after the incident?
We'll be filing it for, pag natapos ang case build-up, it will be filed for preliminary investigation and formally, he will be given a copy of the complaint na inakyat so that he can have his counter affidavit on the case.
Sir, clarify ko lang, you are filing as your person, not as CIDG?
I am filing it as both as CIDG chief and as a Filipino, as a policeman. Because anybody can file that. So, hindi ko naman hihintayin kung sino pa. Eh, para anong nandito tayo sa PNP at nag-CIDG chief pa tayo, kung hindi natin pangunahan ang ibang mga kababayan natin na tahimik lang sa sidelines, pero talagang galit din naman, hindi naman accepted sa lahat ng tao ang kanyang ginawa eh.
Sir, ano po ba? Kinonsult niyo yung higher officer sa PNP before making this move po?
Well, I told my bosses that I'm filing the case. And meron naman tayong latitude para mag-decide on our own on this level. So, ginawa ko ang decision na ito.
Sir, na-coordinate din ba ito kay Senate President Chiz Escudero? Kasi so far wala pa sa kanilang mga senador ang nilalabas ng cause of concern din regarding sa statement ng dating Pangulo.
As of the moment, kasi talagang I did this as a patriotic Filipino na Nandito tayo, eh. Premier tayo ng law enforcement at kami ang nandito na dapat nagpapatupad ng batas. At kitang-kita sa harap namin, sa harap nating lahat, na ang batas ay nilalapastangan. So, we deem it necessary to file the case under the guidance of the Chief PNP.
Would you suggest, sir, na yung mga senators to file a complaint themselves? Kasi sila rin naman yung directly will be endangered because of
Depende na sa kanilang appreciation ang situation. Nasa kanila na yun kung gusto nilang mag-file, they are most welcome to come to our office and file the complaint. They can contact us, we can send investigators to get their statements and we can file the case.
Wala po bang political pressure to given that the Vice President is in a similar situation with the filing of the NBI ng cases din?
Alam niyo, hindi ito, this is beyond politics eh. This is beyond politics. Wala, huwag niyo isipin na ito ay politika at ako'y ginagawa to para kilingan ng politika. Wala kaming politika dyan. Ang nakalagay doon sa statement ay maliwanag na enumeration ng mga violation of laws na nakasulat sa ating mga batas. Hindi po pwedeng lapastanganin lang yun ng ganun-ganun na lang. Lalo na na isang tao na palaging nasa limelight at palaging nagbibigay ng kung ano-ano mga assurances na at the end of the day, pag nangyari nga, ay bigla na lang iiwanan ang kanyang mga pinangakuan.
Sir, for grave threats din po ba?
Sa ngayon, ang sa amin is unlawful utterances. Nasa case build up ngayon yan, kung gustong dagdagan ng DOJ ang kanilang mga nakikitang mga kaso.
May walang sedition, sir. Unlawful utterance.
Meron kaming, may pina-file ako, inciting to sedition. That's inciting to sedition naman talaga ang kanyang ginawa eh.
So, inciting to sedition tsaka unlawful utterance.
Yes.
So, hindi makakita kaya, sir, ng papel na posible ba yun?
Inilagay namin muna sa docket at I'll give you the update pag nabigyan ako ng copy.